Binawasan halimbawa yung, ah, yung sa D P W H 'no, ng twenty-six billion para daw ay, ah, nominally mas bumaba siya sa education.
Oh. Hmm. 'Yan.
Sabi ko nga nung
Mm.
Hmm.
nakaraang episode natin, medyo style bulok pa rin <chuckles> 'no, medyo style
Bulok, eh.
Oo.
bulok. Dahil ang sinama sa education yung mga usually hindi naman isinasama. Halimbawa, pati yung P M A sinama, 'di ba? Pati yung sa Local Development Academy sinama 'no, pati yung Philippine Science High School sinama, ang daming mga sinama na usually hindi kasama 'no.
Mhm. Oh.
Kaya medyo style bulok pa rin. Tapos marami pa ring insertions katulad nga ng sinabi ni Senator Ping Lacson, ang embedded dun sa loob 'no, embedded sa loob. Medyo binawasan yung unprogrammed funds, pero nag-increase pa rin ng two hundred five billion yung unprogrammed funds kumpara dun sa budget last year. So, dapat titignan mong gano'n, eh, baka sa unang tingin mo, "Uy, ang laki ng binawas sa unprogrammed funds." Eh, ang laki ng increase, eh.
Oo.
Ang laki ng increase,
Oo.
Oo.
eh, 'di ba? Ah, almost four hundred billion yung in-increase. Kaya nung tinanggal nila, two hundred five billion pa rin yung natira 'no. Kaya kailangan tignan natin yung kabuuan 'no, hindi yung patsi-patse na presentation. Pero yung isang pinakamalaking, ah, usapin diyan, ang sabi nga ni ni, ah, Finance Secretary Recto ay
Hmm. Naku, oh.
Hmm.
yung mga nawala ay pwedeng, ah, dagdagan sa implementation.
Hmm.
Ibig sabihin ina-adya- ina ang, ah, bi- binabanggit niya ito in relation dun sa computerization sa DepEd na nawala.
Ne
Pwede naman daw yun dagdagan during the implementation.
Hmm.
Ibig sabihin yung mga nawala sa D P W H, yung mga nawala sa unprogrammed funds, pwede pa rin dagdagan sa implementation 'no.
Mm.
Kukunin pa rin dun sa mga hindi nagastos 'no.
Mm.
Kaya medyo maraming magic, eh.
Oo, nang-aano ka, eh, oo, eh, nang-aano ka talaga.
Eh Oo, kami naman kami naman na ina ni Michael mga kuwan naman kami, bobo naman kami, eh.
Na.
Pero ayaw namin ng lalo
Mm.
Hmm.
kaming binobobo 'no.
Oo, tinatanga. Mahirap yung
Oo.
Bo Bobo na nga kami lalo pa kaming binobobo, eh, ano ano mangyayari sa'min niyan 'no.
tinatanga guys, eh, oh.
<chuckles>